Sarap yan, no? Palaka, mga idol, no? Mga namumulutan ng palaka. Adobong palaka. Napakasarap. Mga idol, oh. Napakasarap nito. Adobong palaka, mga nahuli sa kabukiran, mga idol. Yan. So, ito mga ingredients natin. Luya. Yan. Sibuyas, bawang, sili. Very lovely yan. Tapos, paminta. Lagyan natin ng paminta. Yun. Tapos, mga idol, bitsin. Mahilig ako maglagay ng bitsin, medyo marami. Kasi okay lang naman yan. Kultura na yan, no? Araw pa. Tapos toyo. Toyo. Yan. Tapos, ang suka natin, mga idol, sukang, ayan o, sukang sasa. Yan. Alright. Salang na, mga idol. Ayan na, mga idol. Napakasarap niyan. Adobong palaka. Ano pang dapat gawin? Happy holiday, happy Father's Day. Ayan na, mga idol, oh. Ano? <laughs> Ayan, mga idol. Mats na mats yan. Oh. <clears throat> Halika na. <laughs> Oh. Napakasarap. Ayan, ayan, ayan. Ha?
Nahiya pa.
Oo. Adobong palaka, mga idol. Bihira lang yan. Umulan ng malakas kagabi eh. Tikman mo, tikman mo, tikman mo. Tikman mo. Aha. Ano?
Loveliness and tenderness.
Ah, <laughs> talaga. Buksan mo to. Gusto mo, buksan mo. To, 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 to. Buksan mo. Loveliness, ano? Oh, tama naman yung aming tubigan. Oh, legendary. Loveliness and tenderness. Atangan mo.
Huwag mong kakalimutan mag-atang.
Oo, importante yan.
Oh, pwede.
Wow! Tagay mo. Yun. Sarap. Yan pa isa. Aha. Sige, first shot ka.
Tos?
Yes. Mamulutan ka. Ang sarap sundan ka agad ng pulutan. May tikman mo may itong aming pulutan.
Fathers, ang aga-aga naman yan.
Oo, Happy Father's Day nga eh. Oh.
Father's Day, mga anak ko.
Oh, yes. Tagay tayo, mga idol. Siyempre, pulutan natin, oh.
Ang sarap, mga idol. Sarap na. May luya pa. Ayos. Oh, yun, mga idol. Ahay, dito na tayo inabot ng gutom sa lay-by ng NLEX, mga idol. Ayan. <laughs> Lay-by tayo. So, kain tayo. Kain, mga kabrader. Ay, kabrader, mga idol. Ayan, nakain tayo ha. Yan. So, yung adobong palaka natin, mga idol, kahapon. So, napalakas ang talon, umabot ng ano. Umabot ng <laughs> NLEX, mga idol. Kain tayo. Ay, kasarapan ng adobong palaka. Teka. Saglit. Yung kutsara ko. Andyan sa may sandalan ng bag ko. Kukunin ko lang, mga idol, ha. Wait lang. So, ayan. Oh, kuha ko na. Kain, mga idol, mga kasama kong driver, mag-ingat sa pagmamaneho dahil ano, dahil malakas ang ulan. Ayan. Oh. Adobong palaka. Napakasarap nito. Pinulutan namin kahapon ni Utol. Binaon ko ngayon. Ayan, oh. Ayan. Ayan na, oh, lakas tumalon. Umabot ng, sobrang lakas tumalon. Umabot ng ano, umabot ng NLEX. Ayan. Dito sa lay-by. Yan. Oy, adobong palaka, mga idol, oh. Lakas ng ulan. Mag-ingat tayo. Mag-ingat tayo sa pagmamaneho. Yung asin natin, oh, kung saan saan na umabot. Ayan. Kain, mga idol, oh. Sarap. Tag-ulan kasi, kaya Naglipa na ang palaka. Naghatid ako ng NAIA. Pabalik na tayo ng Zambales. Mas masarap ito kung kasama yung ano, yung atay, tapos may itlog-itlog. Dito ako sa may ano, tulay na mahaba. Dito sa NLEX. Kaya inabutan na ng gutom. Yun lang naman ang buhay ng driver talaga. Cowboy tayo eh, cowboy. Ang sarap. Pasintabi sa mga hindi kumakain ng palaka, ano? Kaya ako kasi nakain. Kaya.
Maganda ang palaka, mga idol, pambalanse ng dugo. Lakas ng ulan. Kain na kayo. Napakasarap.